Bago tayo mag-blind items, make sure to like, share, and subscribe to our YouTube channel para hindi ma-miss
Ang alin, ang alin.
miss out <laughs> ang ating uh, para hindi
Hala!
Mga blind item?
po nyo ma-miss out ang ating Marites Chika. Anyway, kung gusto nyo ng blind items, hanap nyo ba yan? Gusto nyo ba? Okay, ito. Talasan ng isipan at pagganahan pagiging marites. <laughs> Dahil nandito na ang segment na inyo, kinahuhumalingan at pilit na hinuhula na The
The
Daho!
Who!
Who!
Akala ko pupunta na ng Valenzuela yung skills.
Oo.
<laughs> Hindi.
Pag-iwalayin nyo nga yun, ano? Diyos ko.
Tsaka yung, kasi yung prompter naman din.
Oo, di ba?
<laughs>
Paano?
Hindi bumababa?
Hindi, tsaka yung, yung mga syllabication nyo.
Yung putol.
Dapat binabasa nyo yung prompter bago kayo mag-type dyan.
Oo lang. Oo na. Hashtag na, ito na, ito na, ito na marites.
Ay, tete, akala ko manghihingi siya ng ano eh.
Sa mga waiting nating, oh, ah, ayun,
Oh,
Oh, ano na? Blind item na ba?
almost eight.
hashtag not me.
The Who. Ayan na. Hashtag not me. Kanina yan.
Akin
Not me.
Ewan ko. Sa
Ay, sa'yo
yan.
kanya, o din.
pala yan.
Kay
At saka
Mm.
<laughs>
Dean, oh.
alam nyo, ang hilig nyo ibigay yung unang ano, hinihingal pa si <laughs> Dapat siya yung unang hashtag.
Oo.
Akala ko nga ako una eh.
Nalalagay niyo pa ako sa, oo.
Sabi kanina ni Diego.
Oh.
Hindi ganito yan, dalawang actress
Ah.
Mm. Actress, ha?
na basta kilala here, here and everywhere.
There and everywhere. Oh.
Yun.
Oh.
Nagsama sila sa isang event. Pero yung si actress one ng mas nakakaangatan kasikatan.
One.
Si
Mm.
Okay.
actress two, papasikat pa lang, nare-recognize na, pero hindi,
Mm.
Okay.
hindi kagaya as compared to the achievements of A. Talagang si A yung ano. So, sa isang event, mag-guest sila. Tapos, nung ini-intro na yung sila, siyempre sabay silang tatawagan eh, Actress A!
Mm.
Lalakad yung, ah, hindi mo, hindi mo, Actress B muna kasi may billing conscious yung uh, act, yung mas sikat sa kanya, di
Sikat. Oo. Ah, may bili. Oo.
Si One.
ba?
Si Juan.
Si Juan ba yung ano, mas, oh, eh, hindi.
Si Juan yung sikat.
Oo.
Oh, sige, una mo nang tinawag, Actress two!
Two. Oh.
Kasi nga, lesser, di ba?
Ah.
So, nung ano, lumakad na, papas, papunta na sa, sa stage.
Stitch.
Tapos biglang tinawag na, Actress one!
One.
One.
Pero dahan-dahan lang, hindi niya sinusundan ng, hindi malapit yung kanilang gap.
Ah.
Mm, para may space, para mas magand, mas bongga.
Oh, may, may space, mas, oh, mas, oh, mas, mas recognize ako.
Oo.
Ah. May ganyan.
Ayun.
So,
Tapos, ito mga isa, nung, nung ano na, nung interviewhan na, di, siyempre tanong-tanong, di, Ah, mas tinatanong si, yung mas sikat, sino mas si, si Juan ba?
Si Juan.
Si Juan ang masikat.
<laughs> Si Juan. Ah, sino ba?
Sino ba? Sino ba nagbigay ng B I?
Na, oh, nahihilo siya eh.
Nakakalungkot, nahilo ko kasi nga parang, tapos, eh, syempre, pag tumanong, very uh, fluent,
Ah.
Confident, oo.
confident. Oh. Ano ba yung magaling sa English? Yung parang, ano, ganon.
Oo, oo, oo.
Yung,
Fluent nga.
Ah.
hindi naman,
Mm.
Spontaneous.
Oh,
Ano?
spontaneous. Eh, basta magaling-magaling
yun.
Ah.
talaga.
Okay, oh.
Tapos talagang, ah, uh, gusto ko sumingit si actress B, pero hindi ah.
B.
hindi makasingit dahil nga super haba ng dahil
Ako da era si
Hanash ni Juan.
oo,
Juan.
Oo.
era.
Mm.
Na parang, oo, di ba?
Nananapaw. Oo.
Mm.
Kumbaga pa, not me.
Ah.
Oh, yan, kumbaga. Pag huwag mo akong sabayan, di ba?
Ah. Ah.
Ah, yun lang pala yung not me.
Ayun.
<laughs>
<laughs> Kumbaga ako, parang gusto ko umeksena kasi nga pilingera rin yung actress two.
Ah.
B, ah.
Di meron akong ganyan ginawa, may nahinos
Oo.
Oo.
ako, may line up.
Oo. Oo.
Oo.
Nag-host ako ng press con ha. May line up.
Oo.
Di ba sa mga press con yung papakilala isa-isa?
Mm.
Oo.
Oh.
Alam mo, tinatawag ko na yung actress.
Hindi pa
Oo. Meron gano'n.
Ayaw lumabas.
dead kasi
Oo.
Bakit? Hindi daw yun ang turo.
billing.
Feeling ko, oo,
Hindi, kasi gusto niya huli siya.
Oo, yung billing nga, oo.
may gano'n. May gano'n.
Eh, may, eh yung senior, eh yung
Grabe attitude!
Mm.
senior, syempre yung senior actress, hindi nga siya yung bida, pero
Oo.
Oo.
senior siya eh.
Pero, si, oo.
So siya yung hinuli sa dulo.
Mm.
Pero yun talaga yung binigay sa'yo. O baka ikaw lang ang
Na line up.
Oo!
nag-line up.
Oo.
Hindi, binigay sa akin.
Teka lang, blind item niya, naging blind
Oh, bigla natin
Pero
item, oh.
mo dalawa-dalawa tuloy kasi.
usually kasi, yung bida talaga ang huli.
Hindi, pero hindi siya
Oh.
Ah, oh, di ka naman pala bida eh.
bida, sorry.
Ah.
Oh, basta,
Bakit ka na...
Oh, anyway.
papatingin ko na.
Oh, sino yan? Sorry.
Yun yung, basta sikat yung actress one.
May asawa na.
Eh, ang daming sikat na actress eh.
Ah, meron na, oo. Ay, ma'am, piliin mo kung sino doon. <laughs>
Oh my God! Oh, ay, ganito.
Oh.
Mag-mention tayo ng mga sikat na actress.
Ah, ah.
Ayan na naman, ayan na naman, oo.
Kaya, alam mo ba, ginagawa sa, sabi namin, si Ambet, ang hilig niya mag-enumerate, tapos natutumbok niya.
Yan, yan. Ah.
<laughs> Natutumbok niya.
O sige, mag-enumerate tayo ng limang sikat na actress.
Oo. Si, ano, senior ba yan?
Sharon Cuneta!
Hindi, hindi.
Senior o junior?
Anyway, ay, <laughs> kapatid ko,
Ay, ayaw!
Ayaw.
si Nessa, ay, yung uh, sister ko si Josie Agasan, tsaka yung kapatid ko, si Minda Remo, pagaling ka. Ha? Tsaka yung mga nanonood
Kaloka.
Oh, wag ka lang bumati ng ano, ha?
ng ano. Alin, wala na, wala na.
Mm.
Nadad na yata na.
Ano ba?
<laughs> Wala na.
Next hashtag!
Sinunod ako.
Ay!
Ay, ako yan!
Huwag niyo ako yung una, ha?
Di ko siya kailangan.
Oo,
Ay!
Ay.
parang,
Haba!
Ang taray, not me.
oo.
Oo, di ko siya kailangan.
Mm-mm.
Eto na. Naku, medyo, medyo, ay hindi naman. Basta ganito.
Walang hunk actor.
May kinalaman din, wala. <laughs> Naubusan na ako. Naghahanap pa ako ng mga booking. Charot. Eto na. Ah, may kinalaman to sa isang sikat na female personality.
Ah.
Sikat na female personality talaga siya. Kaso lang ngayon, syempre iba na yung panahon, hindi na masyadong umi-effect yung mga ginagawa niya.
Siyempre, ah.
Pero sikat pa naman siya ngayon, pero yung mga proyekto niya parang hindi na masyadong kinakagat.
So, dating sikat. Oh. Kinakagat.
Pero sikat pa din.
Oo.
Kaya naman, may isang producer na in-invite siya na par...
Na naman si producer, mahilig mag-invite, ha?
Oo, ito na. Oo, nag-invite siya na, hoy, ano, sikat na female personality, gagawan ka namin ng show, ganyan-ganyan.
Mm. Oh, last week, last last time, yung sikat na producer, in-invite you yung male personality.
Mm. Pero booking yon. Ito hindi naman binook si female <laughs> personality. So, eto na.
Ah, de, bibigyan daw siya ng programa. So, nag-meeting. Natuloy naman yung talent fee, yung programa, de okay na sana.
Ah.
Ganyan. So, so may follow-up na meeting para i-finalize.
Ah.
Dito na naloka si female personality. Dahil una, tinatawaran ng kanyang talent fee.
Mm. Dapat at manager ang nag-uusap dyan?
Oo nga.
Hindi, kasama yung manager, pero syempre, <laughs> si female personality, siya dapat ang kanash.
Ah.
Sikat na ba yan?
Ah.
Sikat yan eh. Oh.
Sikat nga daw eh.
Kaya,
So, eto na. So, parang, <laughs> medyo tumataas na yung kilay ni female personality sa pagtawad.
Patapusin niyo muna, di ba? <laughs> Ah.
Oo.
Pero kasi parang punto nito si producer, eh, ano eh, di pa, mag, mag ano kami sa'yo, mag, hindi pa na, oh, parang gano'n yung, at the back of his uh, head or in his mind, baka ganon.
Parang hindi, you don't deserve it. Ah. Ah. Wow!
Ah, ah.
Pero, so pa tumataas ang kilay.
Mamumuhunan kami sa'yo.
Oo eh, so parang tsaka mag ano kami, ta- magre-risk kasi hindi naman umi-effect yung mga ano mo.
Mm. Magre-risk. Mm-mm.
Ngayon. Pero hindi niya sinabi yon.
Mm-mm.
Pero, yun yung,
at the back of his mind.
Oo.
ah, so eto na. So parang tumataas yung kilay ni female personality.
Ah.
Ngayon, pero si female personality, sige na nga, pera pa rin to. Parang medyo kay
Oo,
Siyempre.
Kerry.
syempre.
Oh, pero eto na.
Oo.
Eto na yung pinag- naglisik na yung kanyang mga mata.
Ah, nangisip.
<laughs> Tsaka magbubuga na ng apoy.
Ah.
Sinabi ni Produ, tsaka may change tayo sa concept ng show.
Ah. Ah.
Mm.
Unti-unti nawawala yung mga ano, di ba?
Isasama... Oo, yung mga unang napag...
Ah, so T V show ito.
Bib, ano, sasamahan ka ng ni female personality to?
Ah.
Ha? <laughs> Sabi niya.
Grabe reaksyon!
Ay!
Girl, ha? Hindi ko siya kailangan.
Ah.
Ay, parang yung one and sa'yo rin yan ah.
Ay.
Oo
Oo, di
Oo.
nga.
ba?
Di ba magkapatid yung inyo?
Hindi. <laughs> O baka pareho lang.
Ay, pareho yung B I nyo?
Oo.
Teka lang, kinuwento ko sa'yo ito, binline item mo din. <laughs>
Ay, hindi na ako ba?
Not me!
Oo, so, so, so nalokang, nagulat yung mga producer kasi hoping sila na magiging uh, okay kayo.
Oo. Maganda, oo.
Kasi ito naman si female personality two, eh wala naman tong attitude, tsaka maayos naman katrabaho, tsaka parang nagkasama na sila sa isang kumpanya noon.
Mm.
Yun nga lang, hindi sila naging magkatrabaho.
Mm.
Pero yung pagtanggi talaga ni female personality na sikat
Mm-mm.
Talagang super conviction, ha?
na, di ko siya kailangan, no?
Ontoray.
Oh, so, hindi ko alam kung tuloy pa yung <laughs> show.
Ah, so hindi natuloy ang show?
Hindi, parang pinag-uusapan pa rin. Pero kasi gusto talaga sana nila kasi para maiba yung konsepto.
Ah.
Para, oh, try mo naman to na may kasama. Parang ganon.
So upcoming pa lang ito. Pag wala kami napanood, hindi natuloy.
Oo, yun lang. So si female na sikat, basta sikat siya.
Mm.
Basta sikat siya. Maraming award.
Mm.
Tapos, ah, pamilyadang uh, female personality.
Siyempre, pag sikat may award, di ba?
Aha.
Yung ayaw niyang kasama, Ah, single pa yun.
Ah, okay.
Single pa. Pero hindi naman bago. Although, medyo malayo nga ang kanilang agwat. Pero sikat naman din si female personality too.
Ah. Two.
Okay, dahil dyan, W T F U sa YouTube.
Mm. Ang hirap.
<laughs> Hair Shop Salon kay Nico at kay Lucy Britannico. Tapos sa uh, Salazar Dental Clinic kay Doctor Anthony at kay Doctor Jing. Kay Sneezy, hello. Tapos kay Alan Jones. O, ayan, tsaka kay Miss Belle Constantino ng Stan Empire, hello.
Alan Jones!
Ayan.
Hindi mo tuloy maka... Si Gracie hindi maka, ano, hula.
Ano?
Maka-remote. Mm-mm.
Di mo mahulaan.
Oh, hindi hula.
Pero kay ano, Chester Grecia, tumalong ka.
Oo nga, nako, sabihin mo, anong connect?
O tumayo pa. Oo.
Pogi yun.
O, next, hashtag,
Oh, next.
Next hashtag.
next hashtag. Chung
That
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 girl.
girl.
Puro babae, no?
Oo, gano?
that
Not me.
Not me.
girl.
Hindi ko siya kailangan.
Di ko siya
Puro mga
That
kailangan.
insecure, mga
girl.
Oo.
insecure yung mga blind item.
Di ba? Mga, mga kabit.
Oh.
Ay, oo nga, insecure din to.
Mm-mm.
<laughs>
Pero hindi si girl.
Ah.
Ah.
Ayan. So, ang aking uh, the who, kwento ito ng isang sikat na sikat na aktor.
Hmm. Hmm.
Sikat na sikat, ha? Mm.
Itong sikat na sikat na aktor ay uh, super bet. Hindi bet eh, kasi naget, nagiget naman ng
Hmm.
Nagiget saan?
isang, nagiget ng isang uh, powerful, okay?
Sa booking? Booking.
Oh.
Powerful um, gay.
Ah, grabing kala. Hmm, Diyos ko.
Ay, powerful. Ambet nabus?
Yeah.
<laughs>
Grabe.
Is he that
Talaga,
Ah.
powerful? <laughs> Charot.
talagang ano ha, talagang
Ah.
Oo.
kinareer niya ang booking
Ah.
Oh.
Naku, yung fresh na fresh.
nung nawala siya. <laughs>
<laughs> Fresh na fresh.
Hoy, teka lang ha.
<laughs>
Huwag niyong ibigay sa akin yung mga booking na yan.
Baka mag...
Iba mga booking ko.
Baka mag... Baka, baka teka lang, baka mag nag-interview ako sa W T F U.
Oo. Oo.
Oh, saan mo nakuha yung booking na yan?
Oo.
Kay Miss Rose po.
Baka, baka gamitin ako ng mga yan. Sabi, ay, ay, never po akong gumawa ng booking.
Anyway, go ahead.
Ah.
Anyway, ayun na nga.
Mm.
Ah.
So, itong uh, powerful gay na to, talaga namang, ano na, kumbaga, nagigetching na niya itong sikat na sikat na aktor.
Mm.
So, bukod kay sikat na sikat na aktor, may iba pang mga aktor na sikat din naman na nababalitang
Mm.
Nakukuha rin.
nakukuha rin or oo, hindi din makakatanggi kay Powerful Gay.
Hmm. Ah. Hmm.
So, si Powerful Gay pala, hindi daw yung mahilig sa mga ano, hindi ba may mga ibang gays, gusto nila parang gays din or medyo, ang tawag sa ganon, yung,
Ah, ah.
Malansa din.
Kasi, oo.
hindi, oo, yung parang pwede sa girl, pwede sa
<laughs> Malambot din na parang uh, mga
Ah.
me, oh, yun, yan.
bisexual. Ah.
Pero ito, gusto niya sa straight daw talaga. O dahil straight nga, itong sikat
Ah.
Mm.
na sikat na aktor, may jowa siyang girl lalo
Ah.
Ah.
Na taga-showbiz.
Mm.
na taga-showbiz. Ito daw si Powerful Gay, nice naman siya. Chummy naman siya dito sa jowa ni uh, sikat na sikat na aktor.
Ah, nakakaharap niya.
Ah.
Oo.
Pero pag nakatalikod, At naririnig ng mga iba, sasabihin niya, that girl.
Hmm.
Ay.
Ay.
Siyempre, ganun ang mga bading.
Oh, that girl.
Ah.
Ay, nako, that girl.
That biatch. That biatch!
Ganon.
<laughs>
Yon. Yun lang ang aking biyaya. Huwag niyo na ako hihinga ng clue.
Ah, bakit?
Dahil napaka ano na yan. Ayun na nga, sikat na sikat na, powerful gay. May jowang girl na kung tawagin ay that girl.
That girl.
Okay.
That girl.
Okay, so binabati ko si <laughs> uh, Simonet. Si Simonet ay ang uh, kaibigan, malapit na kaibigan ng aking pinsan na isang certified marites na si Irene,
Mm.
Irene
di ba?
Irene, oo.
Marites.
So thank you, Simonet, kasi lagi din siya nanonood sa atin. Si Simonet ay from, naku, baka magkamali ako, I think from Australia.
Allah. Oy, si Monet, mag-member ka na rin ha, Certified
Tama ba yan?
Ay, batiin natin yung nagbigay ng araro.
Marites.
Ay, yes! Oh, syempre, ang aking kumare, pinsan na
Araro.
Andyan na,
si
Uraro.
oh, oh.
na si Ching Camacho, saka si Emer Camacho. Sila yung parents ni Arkin Camacho at ni Jed na rin.
Ah, Arkin.
From Bataan, from uh, Kalagiman, Bataan.
Ching Camacho, di ba?
Yeah.
Tsaka eh, Emer.
Emer
Ayan,
Teka lang,
Thank you, thank you,
thank
Camacho.
thank you.
you.
Uraro, ara, ano araro?
Araro, araro.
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 Magkaiba po ang uraro at ang araro.
Yung root crop? Ano?
Hindi, hindi.
No!
Ano araro?
Yung pang ganun, sa kalabaw.
Ay, gano'n?
Hindi.
Sa kalabaw yun eh.
Nakaka... Hindi.
Mamaya nandyan,
Yung araro.
Basta ang
mapakita ko sa'yo.
Ah, pagkain yan?
uraro, parehong cookies yun.
Oo. Ah.
Cookie.
Ano to Pinoy?
So, cookies yun.
Ano to Pinoy henyo?
Pero kasi, magkaiba ang uraro at saka araro.
Araro.
Ang araro, basic ang talagang ano niyan, uh,
Araro.
May araro, may araro.
nabibili yan sa aming lugar, sa Samal,
Oh.
Ah.
Bataan.
Hindi, basta ako, kapag ako nag-direct ng film sa Netflix at sa Viva Max, yan ang title.
Mm. Meron na, doon niya
Araro.
Meron na yun eh.
ako lumabas sa Araro, yung,
Ah, meron na ba?
Meron na yun. Oo, meron na
oo.
Ay,
yun.
O, di Araro Part two.
basta tikman nyo, mag-thank you na lang kayo sa kay Ching, kay ano,
Ah, ah, thank you, thank you.
Ching! <laughs>
Camacho.
Thank, thank you.
Mm-mm.
Next hashtag, tirahin ang bola.
Ayan.
Ay, maganda ito. Two parts po ito.
Ay, grabe ito.
Ngayon yung mapapanood ang first part.
Wow!
<laughs>
Siyempre, parang kailan lang summer, di
Two parts.
Ah.
ba?
Ah.
Ah, so, summary.
Usong-uso mga mga basketball tournaments, mga sports fest, et cetera.
Ah.
Yung mga grupo ng mga, tatlo ito ang bida dito.
Ah.
Hmm.
Yung, basta yung susunod, abangan nyo yung susunod na hashtag neto na, hmm. na small, medium, large. Yan. Tatlong personalities na mga sikat.
Unahin mo muna yan. Oo.
Unahin natin itong tirahin ng bola kasi may kinalaman ito dun sa mga,
Oo. <laughs>
<laughs> No, dali na sige.
dun sa beauty queen.
Kasi nga,
Ah.
Okay, beauty queen na isa sa mga muses na pumarada. Kasi
Mm.
Ah.
pag may mga basketball tournament, talagang rumarampa na rin yung mga mga muse.
Ah.
Kanya-kanya mga paandar,
Siyempre, ah.
Ah.
pa-introduce, ganyan-ganyan. So nung nag- nag-introduce siya ng sarili niya, nandoon present ngayon yung mga celebrities na mga artista. Pero again, ito yon.
Mm.
At isang politiko, a politiko na nag-invite sa kanila na involved din sa ano, uh, hindi, lalaki na meron din karelasyon na taga-showbiz.
Gay? Hindi naman. Ah, gay din. Ah, gano'n. Oo.
So anyway, introduce, introduce si Beauty Queen.
Ah.
Si Beauty Queen Contesera to at may mga title na siya ha.
Mm.
Sinalihan na yata niya lahat mula sa Binibini, Miss World, chuchuchuchu, ganyan.
Mm.
Ah,
si ano ba yan?
So kilala siya,
kaya.
Ah.
chunchong. So eto na lahat. Introduce, chung chung chung.
Eh nakakaloka kasi very ano na pala siya doon sa mga tatlong guest. Yung tatlong mga bisita kasi nagkaroon yata siya ng somehow chummy-chummy na siya, parang may may nangya, mga, mga date-date, something chochocho, mga ganun kasi nga uh, of national prominence na rin naman si mm.
Mm. Ano siya parang chummy-chummy na siya. Something happened along the way.
Beauty Queen. At saka magaling din siya, nag, minsan nag-host siya sa mga shows, ganyan-ganyan. Kasi, oo, nakakaloka si Beauty Queen kasi parang ang tinuturo niya doon sa tatlong mga celebrity guest na next part niyo maririnig ha, yung kung ano ng klaseng natikman niya.
Despite, di ba? Oo. Oo. Oo.
Kasi ba naman, nung inintroduce niya sa sarili niya, sabi talaga niya, buong ningning. Kung ako ay isang bola, sabi niya ganon. Basketball eh, related.
Ah.
Kung ako ay isang bola, make sure na bago niyo ipasa, ay itirahin niyo ako, something like that.
Ay.
Ah, parang
From the mouth of...
Bago niyo ipasa, ay
Oo.
Ah.
itirahin niyo muna. Oh, ay di syempre, tawa na na tawa na kasi nga, parang nire-relate doon sa mga previous experience niya doon sa mga celebrities na next blind item sa Monday, one, two, three, dahil kinategorize as small, medium, large.
Ah.
<laughs> Pero si Beauty Queen muna ngayon kasi ganun siya katapang. Kasi nga medyo may pagka-jo, hindi naman
Kilala ni Rose yan.
Oo.
jologs, may, may
Squ-
sa blind item ko.
pagkabakla.
Squammy.
May pagkabakla yung ano, Beauty Queen bilang sanay na siya sa mga contest.
Alam mo, sabihin mo na yung pangalan, giveaway na eh.
Ay, hindi.
Ayan.
Iba. Basta, yun lang.
Ah.
Abangan nyo po sa Monday. Kung ako ay isang bola, make sure na bago nyo ipasa, tirahin nyo muna. Ay, ang taray ng Beauty Queen na yan. Diyos pa rin nabanggit po.
Kaloka talaga siya.
<laughs> Gabos, mga kapwa ko Uragon from Bicol, ang ako Bicol Party List, at saka si Congressman Zaldy Co at saka si Ma'am Maylin ko. Maraming maraming salamat po. Ah, uh, Faces and Curves, tirahin ang bola at iba pa.
Ano pa?
At maraming emote. Lolita Di Dios Katsuki, kapatid, thank you very much. At kay Roger Smart at kay Jeric Dolucientos of. Yun na.
Okay, <laughs> makante. Pahiram ng bola.
<laughs>
Tirahin na yan!
Bago daw i-shoot o ipasa, tirahin muna.
Kaya, maraming maraming salamat po sa marit, mga marites sa pagtutok po sa amin sa halos uh, one thousand po namin live viewers.
Nakakaloka.
Tandaan niyo po sa Sabado, panoorin niyo po ang Marites University sa All T V, ten P M.
All T V.
Hindi mo na alam yung channel, ha?
Channel four, uh, hindi ko na alam, fifteen, sixteen.
Oh, oh. <laughs> Okay. Ayun po, uh, iba po yung mapapanood nyo ron kaysa po rito.
Alam, may mapatino lang uli.
Ah, sige.
Ay, Bong Segovia, <laughs> sa inyo maraming salamat. At kay Geraldine. At happy birthday ulit kay Sunny Dumayas. Thank you.
Kay Direk Mac Alejandre, nala, nanonood daw talaga sa atin.
Mm.
Thank you, thank you,
Ay, hello, Direk
Direk
Direk.
Mac!
Mac!
Happy
Ay.
Hello, Direk Mac.
birthday, Ate Noy!
Ate Noy
Yes, Ate Noy! Happy
Noy!
Calderon!
Happy
birthday!
Happy
birthday!
Happy birthday, Ate Noy!
birthday! Mm-mm.
Okay, mga marites, hula na! Yan po ang the who mula sa Marites
Marites University!
Marites University!
University!